Bumagal na kasi senior na. Ah, senior na siya. Puso lang din nagbabago, nagmamahal kay Sister Cindy.
Morning po.
Hi, good morning po. Magandang umaga po.
Ah.
Mga kaTechRam, magandang umaga. Okay, ano yan?
Parang against the light.
Where's my, ano?
Ulam natin ng umaga.
Where's my... Hindi kayo kumain na kanin.
Peace.
Teka, rin talaga niyo po itong aking lomi.
Maraming kanin po sa amin, kaya ulam lang kinakain namin.
Just once, once a day. Lomi for everybody dito sa TechRam House.
Hindi ko po alam pa paano ko sisimulan, tita, kasi sabi nila, tita, wag na lang banggitin yung pangalan.
Mm-hmm.
<laughs> Ano na lang, ah, tita with a big heart.
Okay lang.
Nandito po sila ngayon kaTechRam para ano mag uh,
Just for sharing. We want to share our blessing.
oh, sa mga bata po mamaya. Pero alam nyo kaTechRam, galing pa po sila sa ibang bansa para magawa ho nila to. Ayan. Tita, thank you sa love sa mga kababayan po natin.
Mm-hmm. Welcome. Pag may love talaga, nagagawa lahat.
Kaya lang.
Mm. Tingnan mo, basang-basa si tita sa pawis.
Katulad ko kakainin.
Hindi siya sa...
Mahal! Yung gulay.
Ay, kaka-sweet naman.
Kami.
Yan,
Yan ang aking mahal kong sakalin.
yan tawagan nila, oh. Parang, parang kami lang mag-asawa.
Mahal pag ano, forever.
Oh.
Mahal. Ito, diba?
Yeah, but hindi.
Lahat na.
Oo, kasi hindi na natin magagamit ito. Kaya,
Hmm.
pa-share na lang kay Tech Oren, ha? Yung ating lomi.
Ah. Hmm. KaTechRam, ang daming, ang daming karne.
Nasaan yung ano?
Parang kahapon lang yung kay Ninang Precious, yung kanyang pa, ano, kaTechRam. Hmm.
Okay, puno na ito. Kailangan natin ano.
Oh, wala pa yung celery mo dyan. Dali.
Yun nga. Get the gulay mo. Ito yung aking mekos-mekos na lomi.
Wow. Te, tita, tikman ko ah.
Oh, for everybody.
Thank you po. Tita, ba't, gin, ba't niyo ito ginagawa?
Ah, share. I just want to share my blessing. Our blessing.
Hmm.
Yun lang. Kasi sabi nga, di ba? Pag puno na yung cup, huwag na daw tayo maghanap ng pangalawang cup.
Ah.
I-share mo na yung sobra-sobra.
Uh, po.
Yeah.
Thank you, tita.
Yung lagi kong iniisip, share your blessing.
Hmm, na-meet niyo na rin ho si Tita Ethel.
Oh, last year.
Oo nga pala, no?
Di ba? Last year, yeah.
Nandito rin ho pala sa si, ano.
Oo. Kaya nga sabi ko, tamang-tama.
<laughs>
Ay.
Sina...
<laughs> Ay, sister ko po pala.
<laughs>
Correction. Ay, hindi po. <laughs> Ano lang po, sister, older sister. Ako na po ngayon ang mama din niya.
Hmm.
Wala na kaming mama eh.
Ah.
Yeah, akong big mom nila. So, praise the Lord, we have a chance to be with her.
Mm.
I'm so thankful. Kasama ko po siya nandito.
Mm, thank you, tita, sa love, sa mga kababayan po natin.
Yeah. To serve. Yeah. To serve. To God be all the glory.
I love you po, Mama Chup Chup.
Yeah.
Mm.
To God be the glory.
Tapos, opo, tapos, yung mga kasama po,
Ito po mga pamang taga Candaba lang.
opo, ta- si ate ayaw akong pansinin eh.
Ah, Lela. Oh. <laughs>
Ate, pangalan mo ate?
Ella po.
Ha?
Ella po.
Si Ate Ella, tapos si Ate Rhea.
Ella. Saka si Leah. Mama niya, mag-ina sila.
Ayan. Morning po. Tapos kay tita. <laughs> Nahiya siya. Parang,
Bali, ano sila, ah, naging nani namin yung mama nila, niya. Way back, maliliit pa kami.
ah.
So, taga rito sila.
Opo.
Pinasyalan, dinaanan lang lang sila. Taga Candaba.
Mm. Opo.
Kaya nandito rin sila.
Mm.
Pampanga. Mga Pampanga din.
Mm.
Pero po Tarlac po.
Tignan ko lang po si Tito dito, Tito. Hi, Ben. Why?
Hello kami.
Nag-bless ka na. Nag-bless na siya sa mga tita, ma? Ah.
Siya kanina, nag-check na siya dito.
Oh. Ayan, si Tito. Busy po si Tito dito sa kakahiwa.
Nasa pag-i-slice para masarap. Pag maling slice mo, hindi ano.
Ah. Oo nga. Dapat pati paghiwa po, Tito, no? With, uh, with love.
Oo.
Tito, kumusta po?
Okay naman. Ah, kailang buhay-buhay. Ganyan. <laughs>
Thank you, Tito, sa love sa mga kababayan natin.
Ah.
Ang sarap lang po nung yung nagkaroon tayo ng pagkakataon na magawa natin to dahil kay God, eh, no, Tito?
Mm. Ganun. God's first talaga.
Mm.
Without Him, coming, coming.
Daan na tayo, daan na tayo.
Hmm, ganun na.
Start na tayo sa
Ito na lang. Ito na lang.
yan ang aking assistant. Aking si Mister Ray.
Ah, thank you po.
Assistant, roommate, driver, financer.
Hang- hanggang ngayon, no, ang tawagan niyo, mahal.
Mahal. Kasi mahal talaga yan eh.
Oh.
Kasi po, yung iba, nawawala na yung minsan, di ba, mahal?
Hmm.
Tapos nagiging ma.
Ah.
Tapos may katagalan, wala na.
<laughs> Na, hal na lang, hell.
Uh, <laughs> ganun na lang ako, di ba? Hoy, ganun, ganun.
<laughs> Hoy.
But, nan, ano yung mas nagpapatatag ko sa samahan po niyo mag-asawa?
Ganun pa rin. Eh, humarap tayo sa Diyos eh.
Hmm.
We must face the Lord kung ano ang prinamis mo, you have to fulfill it. Yeah.
Hmm, tama.
Kaya hanggang hanggang end.
Tama po yun.
<laughs> Yan.
Good morning.
Ah, bless na to, tita.
God bless. Ah? For the kids. For the kids.
Yeah.
Okay.
Ah, it's a fire.
Outside? It's hot, hot, hot.
I-off mo, off muna natin.
Yeah.
Ano?
Naka-off na. Ay, hindi pa naka-off.
Meron pa po, tita.
Okay.
Ayan. Uh, what will you say to titas and tito?
Thank you.
Sila ano?
Hi, hello po.
Si tita, di ba na, galing na dito? Tignan mo yun.
<laughs> Hello po.
<laughs> Tito, pinapunta ko na si Tito da, si Kuya August.
Si Cindy.
Siya na po ang bibili na.
Magkaedad tamo.
Well,
Eh, pero,
Ali!
sorry po ate.
Ali!
Alila.
Ali ako, Nita, magkaedad.
Uh,
Welcome po.
Last year nandito kami, wala kayo. Pumunta kayo ng Cebu.
Ah, ah!
Di ba? Di ba nung pumunta sila kay ano?
Nasa Cebu po kami.
Yeah.
Opo.
oh, second time na nandito ni
Oo, second time.
Kaya hindi po masyadong
nila tita.
Mm-mm.
ano na mumukaan.
Ako, first time ko ngayon.
Mm.
Welcome po.
Yeah.
Yeah.
Hello po, mga kasama po niyo.
Yeah. Mm-mm. Yan, mga kandaba, kand, taga Candaba din sila.
Po. Ka Kayo po.
Yeah. Tarlac.
Ah, Tarlac.
Asawa ko taga Pangasinan.
Ako, Pangasinan na rin
Welcome po.
Sister ko taga Pangasinan, nakapag-asawa ng
ang pang ang asawa.
so base kami doon.
Pangasinan.
Mm, Pangasinense.
Yeah.
Uh, kali.
So, may fiesta pala magaganap, kaTechRam.
Ah, sa ano
Small fiesta.
Small
yan?
Tulong lang eh.
fiesta. <laughs> Sayang po.
Paano nila sa church, sa mga kabataan?
Salamat po, tita.
Ano isa, nasa kung kami, Bagac kami ng isang araw.
Yeah.
Ah.
Friday. Doon namin, doon namin celebrate ng thirty-three years.
Anniversary nila.
Parang ano, kaTechRam, ang sasaya po nilang kasama.
Mm.
Parang di ka po magugutom. <laughs>
<laughs> Sinabi mo yun.
<laughs>
Yeah. Sila yung may hardware sa Pangasinan.
Ah.
Sabi ko magdo-donate kami ng mga ano para kay sa Dumagat at saka kay yung gumagawa ng bahay si Brian ba yun?
Ay, sakto may nasunugan, tita.
What?
Yung yung nail gun, yung ganon, yung anong tawag doon mahal?
Napanood siguro ni...
Ano mahal? Yung gun na ano, nail gun? Ano ba yun?
Nelgan.
Oo, tsaka lagari, yung mga basic lang.
But they have to train yun.
Mm.
Dapat
Yeah.
Ah, ah sa mga tools.
pag-aralan. Kasi syempre,
Oh,
Mm.
Lalo yung
always stay
perfect.
gumagawang bahay.
safety first.
Yeah.
Iba rin yung may sariling gamit talaga.
Mm.
They need help.
<laughs> Ah.
Sabi ko, sa next pagbabalik, may party tayo sa Dumagat.
Kadami Pero mara maragula rin kaya.
Mm. Mm.
Ako matutuwa yung mga dumagat ano natin, rider.
Doon sila sa bayan ng ano, ano ba, hindi
Actually, alam alam
Yeah.
bayan pala.
They were just hang around.
Hindi ko po alam kung natanong na po ni Tatay Ram. Ito po ba uh, tradisyon nyo na pong ginagawa o paano po ba?
Hindi.
Palabas.
Ano lang, ang gusto ko lang i-share yung biyaya namin.
Mm.
I mean, ito ba yung ginagawa nyo regular?
Actually, yes.
Yeah.
That's their mission.
Actually, sa
Mm.
Yun ang mission nila.
Vallejo, nag-join ako two thousand ten sa Feeding for the
Ako nakikita ko pa lang ngayon, pagod na ako.
Mm.
Homeless.
Iba yung...
Ako ang nagluluto. Yeah. Eh, pero sinabi ko nga sana someday sa Pilipinas ko magawa yun, hindi lang doon.
Mm.
And you started last year,
Diba? Yung kababayan mo yun, yeah. Last year, nag, ano, dry run kami. Sa Lingayen naman, three hundred
elementary school.
May community po ba kayo dyan?
twenty-five.
Or talagang sari, kusang ano lang talaga?
I don't want to join
Mm.
They're having a party.
the community. Sariling lakad lang. Sariling
Mm.
Ayun KaTechRam, no? Nakakatuwa.
Kaya naman namin, basta andyan yung taga-prep ko, walang problema sa luto.
Si Tito. <laughs>
Ako, I salute him. Yung ginagawa niya, hindi easy. At gano'n siya kalaki ang puso.
Yes. Yeah.
Di ba?
Tama.
Kaya ako sabi ko, pumunta ako dito, not for Luis, not for Dave.
Mm.
Pumunta ako for TechRam.
Mm.
Di ba?
Sarap, KaTechRam.
Tita.
Hindi,
Um, thank you po.
Support because he,
totoo naman yun.
Napakasarap, KaTechRam.
he does.
Oo, kasi gusto mo rin na ano eh. <laughs> Pawis-pawis.
Mm.
Kasi palalambutin pa yung card.
Support.
Di ba? Yun naman ang ano.
Oo, ano,
Mm.
Gusto ko rin makidugtong sa makishare, ano, magbigay ng share sa mga projects niya.
tatanong kasi.
Mm. Yeah.
Ayun, KaTechRam, ang, a, a, ako po naramdaman ko kina tita ang ano, ang sarap sa puso.
Mm.
Parang sobrang napaka mapagmahal po nila ang mga tao.
Thank you.
Salamat po, tita.
Yeah, ganun din. Yeah, ganun din.
Because Christ is with us.
Yeah. See you later. Yeah.
Masarap nagsasama-sama yung mga ganitong mga ano.
Anak ng Diyos.
Yeah. Thank you.
Thank you po.
Yeah.
God bless po, KaTechRam.
Okay. God bless.
Pag-pray na lang ang feeding mamaya <laughs> kung
Opo, mm, sige po.
Yeah.
maging okay.
Sabihan ko po yung mga teachers.
Saan ka ma- dito ka mag
Ah.
Bahala na si Lord sa lasa sa mga taong kakain.
Napakaraming ulam. KaTechRam. Oh. Ah, nandito pala si Ate Janet.
Good morning mga katekram.
Kachali.
Tulong po tayo mag-repack ng
Mm, thank you, Ate Janet.
Sunday school student.
Mahal.
Mahal, oh. Ang ganda ng tawagan din nila, oh. Mahal.
Sabi ko, mahal ko sa kanya.
Napapalingon din ba kayong dalawa?
Oo.
Ah, mahal din kayo?
Opo. Mm.
Expensive na.
Uh,
Hindi po, maganda po. Hindi na po ano. Ay.
mm, ayan po yung mga ano, gamit nila.
Ito. Ay, ito. Ito yung nahuli yan eh. Oo, oh, ito huli mo sinala. Ay, nasa kanila natin.
Mm.
Ano na po, two days na po siyang na ano.
Si Tito Gerald, nandun po siya. Nagpa-practice na po siya. Si Gio at saka si Benben yan pinagpa-practicean po ni Tito Gerald. <laughs>
Mababasa yata.
Mm, sige, ganun. Thank you.
Damit na ipagkasot mo, hawak ay puting bimpo, kulay mo sumisimbolo sa napakapusil mong puso. Boses mong malumanay, anak ihaplos ng isang kamay. Sa bagal na balikat pumantay, bagong pag-asa ang alay. Pusong malambot sa mga bata, espesyal sa iyong kalinga. Ayaw makitang lumuluha, nais agad sila'y maaruga. Problema ng isang pamilya, emosyonal man yan o pera, agad nakaalalay ka, sadyang ika'y kakaiba. Mga
Ano po, ibabox po yung mga ano.
napapaabot ika'y
Ay, Kuya Ben, samahan mo si Ben. Kuya Ben, Ben, Ben. <laughs> Melvin, Alvin. Ah. No, ano mo na. Magic word talaga nila yon, mahal.
Pero si Sister Sexy na, medyo napapaiba tono pag natataranta. Oo, seven. May ibig sabihin nagdadala.
Something lang yan, ha? Something, something.
Isa kayo na po nagbigay, kami pa nakatanggap din lalo.
Kay Indang.
May regalo pa pala. Hmm?
Mahal pa ang load mo.
<laughs>
Kay ano, kay Tita Sexy.
Ah, Tita Sexy. Thank you, Tita.
Na.
I-ano ko na lang po.
Na.
Something, something lang.
Kaya, ma'am.
Kay nanay po to.
Ito, ito, yan.
Thank you po.
Unload.
Ah, sige po. Thank you po. Thank you.
Ika na.
Thank you po. I-ano ko po. Thank you po. Thank you. May, may, may regalo pa ho pala kami. Tita Jo. May regalo pa tayo sa iyo to. Mahal pa, ano na lang daw to yung ano para magamit. Ito kay Tita Jo. Tita Jo.
Kanino to?
Ito kay Inda. Kay Inda to, tapos kay Tita Jo. Sa Kila Ramsan to.
Ah.
Ah, nagala pa si Tita, oh.
Oh, may ano pa.
Ay, si Ben Ben, tama-tama.
Mas parang alam niya magsuswimming bukas.
Naku, nagabala pa.
Tita, thank you! Ay, asa si tita?
Ay, may ano ka pa, mahal.
May tsinelas pa.
Oh. Thank you, Tita.
Thank you, tita. Kay Janelle.
Mm. Ay!
Suot bukas.
Magugustuhan niya yan.
Hatid ay pag-asa sa balada, maging sa tumatangis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya. Mga nawawala sa katinuan, Napapaamo at ika'y pinakikinggan. Yakap mo ang kanilang sandalan hanggang bumalik ang katinuan. Advokasya mo sa kabataan, maging huwaran sa lipunan. Kaya hindi edukasyon inilaan na madagdagan ng karunungan. Malimit tinugigil mo sa utak dapat tumimo. Pagmamahal sa kapwa-tao, Diyos laging laman ng puso. Pagpapatawad at pagpapakumbaba, respeto para sa kapwa, iwasan ang nakakasakit na salita. Yan ang lagi mong winiwika. Sadyang isa kang huwaran, maging sa pagiging haligi ng tahanan. Mo'y masarap sundan, idolo ka na dapat tularan. Para kang anghel na bumaba, hatid ay pag-asa sa balada. Maging sa tumatamis na kaluluwa na nagnanais na lumigaya.